Natin na gumagalaw pala at naggagabay ang ating buhay na Diyos sa ating buhay. Tayo magpakumbaba, humiling tayo muli ng kanyang awa. Inaamin ko
Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos.
Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Araw ngayon ng Maykapal, magalak tayo't magdiwang.
Araw ngayon ng Maykapal, magalak tayo't magdiwang.
O pasalamatan ang Panginoong Diyos, pagkat siya'y mabuti, ang kanyang pag-ibig ay napakatatag at mananatili. Ang taga-Israel, bayaang sabihit kanilang ihayag, ang pag-ibig ng Diyos ay hindi kukupas.
Araw ngayon ng Maykapal, magalak kayo't magdiwang.
Ang lakas ng poon ang siyang nagdulot ng ating tagumpay sa pakikibaka sa ating kaaway. Aking sinasambing di ako papanaw, mabubuhay ako upang isalaysay ang gawa ng Diyos na Panginoon ko.
Araw ngayon ng Maykapal, magalak kayo't magdiwang.
Ang batong natakwil ng nangagtatayo ng tirahang bahay, sa lahat ng bato'y higit na mahusay. Ang lahat ng ito'y nagpapamalas ay ang Panginoong Diyos, kung iyong mamasdan ay kalugod-lugod.
Araw ngayon ng Maykapal, magalak tayo't magdiwang.
It's complete works very well, compressor, everything. Just need a cable because I missing miss the cable. If you have a find there,
Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Kolosas.
down, see, two forty watt A C.
Mga kapatid, binuhay kayong muli kasama ni Kristo, kaya't ang pagsumakita ninyo ay ang mga bagay na nasa langit na kinaroroonan ni Kristo na nakaupo sa kanan ng Diyos. Isaisip ninyo ang mga bagay na panlangit, hindi ang mga bagay na panlupa, sapagkat namatay na kayo at ang tunay na buhay ninyo'y natatago sa Diyos kasama ni Kristo. Si Kristo ang tunay na buhay ninyo at pag siya'y nahayag, mahayag din kayong kasama niya at makakahati sa kanyang karangalan. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Is doon sa Gaza, ganyan din po sa Ukraine. Pagdasal po natin ang ating mga kapatid na Kristiyano doon kasi pati sila nadadamay, binobomba yung mga ibang bayan, yung mga ibang Kristiyano, pati po mga magagandang simbahan nasisira. At meron din pong panganib ng nuclear war. Hindi ko po alam kung nabalitaan niyo ito. Sabi, ang Amerika daw ay nakaimbento ng mas malakas na nuclear bomb. Mas malakas pa po, mas malaki kaysa daw po dun sa sumabog sa Hiroshima, sa Nagasaki. Mag-e-eleksyon na rin po sa susunod na buwan. Mainit na mainit ang labanan ng mga mayor at kongresista. Ang malungkot na kwento, ang dami po sa atin, ang tagal-tagal na magkakaibigan, magkakamag-anak, nasisira ang ating ugnayan dahil lang sa politika. Di po ba? Sa ating bansa ngayon, bawat pagbukas mo ng internet, ng T V, ng dyaryo, ng radyo, dami po nating nababalitaan na kidnapan, nandyan pa rin ang drugs, dumarami po mga kamote driver, dami pong naaksidente. Kaya nga ang tanong, paano natin isisigaw? Paano natin sasabihin na praise the Lord? Kapuri-puri ba ang ganyang Diyos na pinapahintulutan na magpatuloy ang kasamaan? Ang dami-dami pa rin nangyayari mga problema ngayon sa ating buhay, sa ating mundo. Tapos, tayo'y magpupuri sa Kanya. Mga kapatid, sabihin mo pa rin, ipagdasal mo pa rin, ipahayag mo pa rin, Hallelujah! Praise the Lord! Purihin ang Diyos. It, kasi hindi natatapos ang buhay natin sa kasamaan at sa kamatayan. Ang katapusan ng buhay natin ay hindi sa kamatayan, kung hindi sa muling pagkabuhay ng Diyos. Yan ang kanyang pinakita sa atin. Dahil si Jesus muling nabuhay, Tayo din, mga naniniwala, tayo din, mga nananampalataya, ay muling mabubuhay din mula sa ating mga problema, sa ating mga pagsubok, mula sa ating mga paghihirap. Baka hindi niyo po alam ito. There is no word of tragedy in the Hebrew language. Yung pong salita nila Jesus nung buhay siya, wala po silang salita para sa trahedya. Hanapin niyo man po sa Biblia,
You give twenty?
Uh, take twenty-five, man. twenty-five.
twenty.
twenty-five. Still here. Got U S B and everything. No charger. This is part of the thing as well.
Mm-hmm. Ninety-seven S.